Ano mga lods? So, yun guys. Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga followers ko, sa mga solid lodi ko na naka-follow, always nag-i-engage sa mga post ko, sa videos ko. And, yun lang. Gusto ko i-show yung appreciation ko by giving some merch of FreenBecky. Actually, last year pa to guys. Overdue na talaga siya. So, piniprepare ko na siya and pasensya na kayo kasi sobrang busy sa work. Balak ko kasi siyang parang bumaba or sumaglit lang during work hours. Kaso, loaded, hindi talaga ako makababa guys. So, pagpasensyahan nyo niya. At least, i-schedule ko talaga yung ipapadala ko sa inyo. And nasimulan ko na rin siya last year. And nagsulat na rin ako sa ibang mga letter. So, may letter din ako para sa ating mga lodi, syempre. So, eto guys, t-shirt siya. So, yan. Ito for Mel as my number one supporter since nagbo-vlog, tawag dito, nag-EML ako before. So, si Mel, isa dun sa mga follower ko since then. So, thank you, thank you so much, Mel. And sana, hindi ko sure kung kakasya sa'yo to. Pero sana kumasya at sana magustuhan mo. So, may letter ako sa'yo. Para sa'yo. <laughs> Ayan. So, sana maintindihan niyo yung sulat kamay ko. Ito, for Lodi Jessica. Ayan. Lods, thank you so much, Lodi. So, hindi ko naman hinihinging suportahan niyo yung mga post ko. Pero, syempre, naa-appreciate ko yan kasi palagi ko kayo nakikita sa mga comment, mga nagre-react. So, yun. Salamat, salamat. Sana magustuhan niyo yung simple gift ko para sa inyo. Actually, may dadagdag pa ako dito, guys. Bukod sa letter, syempre, hahanap ako ng mga photo cards. Yun, bibigyan ko kayo ng mga photo cards. Ito, kay Kat. Actually, hindi kami nagkikita. Taga-Antique lang si Kat. Ako kasi taga-Aklan. Pero, yun. Papadala ko na rin din yung sa kanya. Thank kay Kat. Thank you, thank you so much, Kat. Appreciate it. Since na nag-follow kayo sa page ko, nandyan pa rin kayo until now. And dun sa isa ko pang Lodi, hindi ko pa nakuha yung complete address niya and name niya. So, ito din is for you. Thank you so much, Lodi Cake. Ayan. So, I am waiting for your PM. PNM, nag-comment ako dun sa post mo. Sana mabasa mo yon kasi kailangan ko nung address mo. Complete name, address, and contact number. So, may sobra pa akong isa. Actually, dapat to dun sa isang follower. Pero, hindi ko na siya nakikita na active and hindi ko na rin siya mahanap sa messages ko. So, hindi ko na maalala kung anong name niya. Pero, meron siya dito. I-keep na ko na lang and once na makita ko siya ulit, pwede ko pa rin ibigay ito sa kanya, mga lods. So, ayun lang. Na-appreciate Appreciate ko lahat ng mga effort, lahat ng suporta nyo na binibigay nyo sa page ko and of course sa akin. So, susuklian natin yan mga lodi. Sana hindi kayo magsawang suportahan and kung nakikita ko naman yung mga support na pinapakita nyo, so babalikan natin yan, susuklian natin yan. Ayoko yung tipong kaya kayo sumusuport kasi may nakukuha kayo. Ayoko nung gano'n. So parang gano'n yung ginagawa ko dati eh, may giveaway ako. So parang doon ko nakikita na pag may giveaway lang, doon lang kayo sumusuporta. Ay, diba? So parang gusto ko nang baguhin yung gano'n. Yung bibigyan ko is yung nakikita ko since day one, ganyan. So kung sino talaga yung sumusuporta na hindi humingi ng kapalit. Pero syempre, na-appreciate ko kayo. Na-appreciate ko yung ginagawa nyo. Na-appreciate ko yung mga pagsuporta nyo sa akin. Kaya kahit sa small gifts or ano man lang is makabawi ako sa inyo. And yun. Isa pa mga lods, thank you sa mga sumusuporta, especially sa mga FreenBecky family ko dyan. Mga Lodi, thank you so much sa pag-support ng mga videos ko. Team Bahay, Team Labas, at thank you so much sa mga na-meet ko, sa mga naging friends ko. Thank you, thank you, thank you. And hopefully, magkita-kita tayo sa next fan meet ng Freen and Becky. So, ayun lang guys. God bless and see you again next time. Bye-bye!